sa denti pasakit tulbog. Eh, dekho pala. Ay, kung be, toolbook, de na mo lang, tilo ko. Adanto ko ay ko, ano 'to, yung na. Ang gay Dapat ka tanto pagkwante nga Ito na pala yung mga design bilas. Nandito na lahat. Ito naman yung malilit na para doon sa span. Kasi mas malalaki yung kwan. Ayan. Binubuo na to. Mas malilit.